Sa mga gustong magpagawa ng libreta, PM nyo lang po ako sa aking Facebook account na yan, sa nasa screen. Limang klase po ang libreta ko. Ayan. Ito po ay aklat ng Alhar, electromagnetic na mga orasyon. Yan. So, ipapakita ko po sa inyo kung inyo pong magustuhan, eh, PM nyo lang po ako sa aking Facebook account para maka-order at ma-video ko niyo po ako. Ayan. Matataas na uri ng orasyon din po ito. Ayan. Printed po siya, hindi po siya Xerox. Ayan. Ito naman po, eh, pangkalahatang protection ito, eh, ang kulang lang ito dahil may umorder nito, eh, cover na lang. Cover na lang ito. Ito yung pangkalahatang protection. Ito naman po ang nilalaman ng pangkalahatang protection. Yan. Yan. Pangsundalo po ito, kung kayo po ay sundalo o alanganin po ang inyong mga trabaho, security guard, ay pwede po ito sa inyo. Lumalabo yung ano, camera. Lumalabo yung camera. Yan. Yan. So, sa ito pong Alhar ay 1.3 po ito. Ito ay 1.4. Kapag kayo po ay umorder sa akin, para alam niyo na po yung presyo. Ito naman ay yung Metatron na, ano, na libreta. O, nagagamit din po ito protection at panggamutan. Metatron. Mga pamuksa sa kampo ng dilim. Ayan. Protection. Ayan. Ito namang maliit, ito ay 1.3 rin itong Metatron. At itong maliit naman ay pang gamutang spiritual combat. Nandito na yung <clears throat> mga ginagamit kong usal na iniip sa daliri at itinutusok sa pasyente. Ayan. 200 pages po ito. Ito po ay 1.2. Free shipping. Ayan. Nandito na rin po yung panggilid at panawag. Ito naman ay yung Siete Rayos.
Siete Rayos ng Diyos Ama na libreta. Ito rin po ay 1,3. Yan po ang bungad. Yan. Ito. Malabo talaga. <laughs> Malabo yung camera. Yan. Ito naman ay pang protection, panggamutan at sandata na libreta. Itong rayos. Yan po. Malabo yung camera ko. Yun. So, yun. Kapag gusto niyo po nito, eh, 1,3 po ito. Free shipping. At hindi po ako nag-COD. Bayad muna po yan para maumpisa natin gawin ang inyong ipapagawang libreta. Ayan. Yung lalakas na ng orasyon to. Malabo. Yan. At nandito rin po yung mga talandro na kinatatakutan ng kampo ng dilim. So, dito siya. Mga talandro po yun. Kahit gagawing habak po ninyo. Saan ba yung talandro? 51. Ito yung mga talandro po. 51. Nalilito. Isang kamay lang to eh. Yan, yung mga talandro na yan, ito po ay pwede nyo ipa-print tapos lagay nyo po sa inyong mga anak. Dasalan lang po bago isuot ng bata. Yan, mga talandro po yan, matitindi. Pwede nyo ilagay sa harap ng pintuan po ninyo nang kayo po ay protektado. So yun, PM na lang po ako dito sa aking Facebook na yan. Kung gusto niyo pong magpagawa ng libreta ko. At huwag po kayong mag-alala, kahit na bayad muna po yan ay gagarantiya ko ang aking DTI permit, two valid ID, at address at phone number. Pwede niyo po akong report sa NBI, siraan sa lahat ng social media platform, lalong-lalo na sa Facebook. Ayan po ang aking Facebook. At ilalagay ko rin sa description box ang link ng Facebook ko para pindutin nyo lang, eh, ma-redirect na po kayo sa aking Facebook account. So, God bless. Thank you for watching. Follow for more.